Ang mga political dynasties po by design are systematic, they're systemic in nature, ngunit ito'y nakasalalay din ho sa pagpalit ng taong nakaupo. Gayun din naman po sa tingin ko ang mga political movements for a vibrant democracy, political movements for better futures for us as Filipinos. They are also reliant, nakasalalay din po tayo sa mga tao, sa kabataang pumapalit din ho. Kaya ho sa ating biro kanina na baka huling pagmarcha at paglakad na rin ho ng mga kasama ho natin, hindi naman ho nangangahulugan na ito na rin ang huli para sa mataimtim at mabuting demokrasya natin. Again, to remind lang din po, one of the statements mentioned, the Filipino people is a Filipino people. So long as the Philippines exists, meron at meron pong mga taong Pilipino, meron at meron pong mga mag-aaral, manggagawa, nakasama ho natin dito, na lalaban ho para sa ating mga karapatan. We fight for our rights without being left behind. Maraming salamat po.
In regards lang po dun sa permit, no, although meron na nga po kaming permit and complete po kami sa papers para po sa 2020, ay para po sa 21. Yang permit po na yan, alam po natin na pakulo po ng gobyerno yan, ng AFP, para pigilan yung mamamayan sa pagkilos. Pero again, Marcos or kung sino mang politiko yan, kay Yorme, hindi nyo po mapipigilan ang galit ng mamamayan. Kaya may permit man po kami o wala, tuloy-tuloy po kami at matutuloy po kami sa 20, sa 21.
Si Miss Tessie Angsi, ikaw nang last, mama.
Sagot lang kasi galing sa mga nasa departure lounge na. <laughs> Kung isipin talagang masakit sa amin, no? Kasi 1970s pa, Diliman Commune, ang daming pinaglaban. Wala sa aming nag-attend ng graduation rites 1971, to the regret of my family. Pero yun na nga, no? Anti-Chacha, nandyan kami. Anti-Marcos burial, nandyan kami. Anti-corruption, anti-casino. Ang tanong ko rin nga, <laughs> meron bang pinatunguhan, ano? Parang ang sakit sa loob na parang nawala. Andyan na naman tayo, tinatawag na naman tayo sa pagkilos. Pero makita ang mga kababayan natin ganito, mga kabataan, ang makita na nandyan pa sila Casa Tour. <laughs> Pareho kaming departure lounge. <laughs> Nagbibigay din ng pag-asa, no, na mayroon pa naman talaga tayong ipinaglalaban at habang andyan ang mga Pilipino, siguro pag hindi tayo na, huwag tayong magsawa, no, na panagutin ang mga dapat managot, sino man siya, no, sinabi natin, at ano man ang posisyon niya. Salamat.